Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, update tayo, mga bay, regarding dito sa coaching ng Gilas Pilipinas, mga bay. Ano? So sa mga hindi nakakaalam dyan, kinontak pala ng SBP ang head coach ng Australia ngayon na si Coach BRIAN GOORJIAN, and siya din yung head coach ng Bay Area Dragons, which is na-disband na. Okay? So since natapos na nga yung FIBA World Cup run ng Australia, dun sa last game nila kontra sa Georgia, eh after nga pala nun, hindi alam ng mga tao na kinontak ng SBP itong si Coach BRIAN GOORJIAN para pumalit kay Coach Chot Reyes. Ngunit ayon nga dito, eh tumanggi itong si Coach BRIAN GOORJIAN na palitan itong si Coach Chot Reyes bilang head coach ng Gilas Pilipinas. Ayon dito kay Coach BRIAN GOORJIAN, ay ang plano niya nga talaga after ng World Cup ay ang mag-head coach at mag-practice dito sa Manila kasama ang Bay Area Dragons unit na disband nga ito ay nabigla nga siya sa naging desisyon ng Hong Kong at base team na i-disband nga ang Bay Area Dragons. Pero after nga niyan ay na divert nga yung attention nitong si Coach BRIAN GOORJIAN na i-coach pa ang Australia para makapag-book ng tickets sa Olympics. Okay, yan nga yung goal ngayon ni Coach BRIAN GOORJIAN, kaya hindi niya tinanggap yung pagiging head coach ng Gilas Pilipinas, especially ngayong Asian Games. And anya, aware daw siya sa pressure na papalitan niya dahil nga sa mga nangyari sa previous coach na si Coach Chot Reyes. Pero hindi niya sinasarado yung pintuan niya na posible siyang mag-coach sa Gilas Pilipinas, ano. Baka po after ng makapasok ng Australia or after magkaroon ng makapasok yung Australia sa Olympics and after ng Olympics, baka pwede siyang magkaroon ng chance na makapag-coach para sa Gilas Pilipinas. Okay? So, ayan mga bay, ano, yung update natin and maraming salamat sa panonood.